Anong ginagawa mo dyan, Lindy? Napansin ko yung bag mo, luma na. So, eto na nga mga HubbyBees. Today, gagawa tayo ulit ng chicharon. Kasi ang dami na naman namin naipong taba dito dahil sa pag-i-embutido namin. And inuwi ko dito yung aming mga taba para gawin chicharon. Tapos, naghugas ako ng kamay. At pinahiwa ko to kay Tia Julie. Tapos, tapos nilaga na namin. And now, medyo malamig na. Ganun itsura niya. Titimplahan ko na siya ngayon ng asin at saka ng vetsin. Yun lang, guys. So, tansya-tansya lang akong gumawa nito. And naisip ko na gawin itong i- ibenta. Tingnan natin, magsasample tayo. Magte-test tayo ng mga chicharon ng HubbyBees. So, yan. Haluin lang natin ito mabuti. Ganyan. And now, lulutuin na natin natin mga chicharon. Lalagyan lang natin sa kawali. Ginamit ko itong may Teflon kasi pag yung sa kawa namin dumidikit. Ito at least, gagawin natin, i-drain lang natin yung mga mantika. Hanggang sa makuha na natin lahat ng mantika niya. Tapos sabi ni Tia Julie, dapat ito ibenta namin yung mantika, two hundred isang galon. Bibili ba kayo? Charis. So habang nagluluto kami ng chicharon, dumating si Ivan at ginawa niya yung aming doorknob kasi nasira. Bumili siya ng bago, pinabili ko ng bago sa Wilcon. Tapos, nakita ko yung bag niya, eh sobrang luma na. Yung parang ganitong klaseng bag, guys, ganyan, no. So ngayon, sabi ko, papalitan ko na lang. Kasi ito naman di ginagamit, matagal na. Bibigay ko na lang sa kanya. Kasi talagang hindi na maganda yung bag niya. Ivan! Tingnan ko ng bag mo. Nasaan yung bag mo? Patingin, pakita mo. Ito yung bag mo. Tingnan ko yung bag mo ngayon, no. Napansin ko yung bag mo, luma na. O ito, palitan mo ng bago.
Wow.
Mas maganda. Kagaya rin yan. Yan, Adidas.
Kaya sir, ganda.
O, palitan mo na yan.
Oo po, sir.
<laughs> Okay na?
Salamat po.
Welcome. And kung kailangan nyo ng tulong sa bahay nyo, mga repair-repair, ganyan, all around yan si Ivan. Pwede, pwede nyo siyang kontakin sa kanyang F B page na Ivan the Handyman. Ilalagay ko yung screenshot dito, guys, para makontak nyo si Ivan. Within Cavite area, no? Ivan, tama ba?
Support Ivan the, I, the Handyman. Ivan the Handyman, go support.
Ayan. Yan. <laughs> Support natin si Ivan the Handyman, ha, guys. Ayan. Thank you, Ivan. Ingat ka pag-uwi.
Welcome, sir.
So, ito na yung ating parang almost half. Hindi, more than half ng ating nagawa. Ayan. Pinapalamig ko lang to tapos ibababad natin sa sarili niya mantika. Anong ginagawa mo dyan, Lindy? Nangunguha ka ng mga maliliit.
Tikman ko lang po, sir. <laughs> Yung maliliit lang po.
Tikman mo nga. Sige nga, tikman mo.
Mmm.
Hindi pa yan yung perfect, hindi pa yan yung final. Oh.
Sarap. Sarap po.
<laughs> Ibababad pa natin sa mantika yan. Tapos papabusahin pa natin para malutong na.
Ang, ang lutong.
Yung lasa, masarap na.
Ang lutong po. Malasa. Sarap po.
Okay, bebenta natin, Lindy, ano? Ikaw ang taga-benta, ikaw ang model ng HubbyBees Chicharon. <laughs> Chariz.
Magkano kaya, sir?
<laughs> Pag-isipan natin kung magkano.
Sige po.
At ito yung nakuha nating mantika, ayan, sa ating chicharon. At malamig na rin yung ating mga chicharon na tinanggalan ng mantika. Ang gagawin natin, ibabalik natin dito sa kanyang mantika. Tapos, tsaka natin siya ipiprito. Pero hindi kami kakain ngayon. So, ibababad lang namin muna siya. Ay! Ay, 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 wait lang. <laughs> Ayan. Ay, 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 ay. At eto na ang ating mga chicharon. Ready na for frying. Babalik muna natin. Siguro mga tatlong oras namin itong ginawa. Di ba, Ate Rose?
Opo, sir.
three hours na pagluluto.
Mahaba-haba na proseso.
Tapos, benta natin para makabawi tayo, Ate Rose.
Bago. Opo.